Nadiskubre ko ang isang abandonadong axolotl farm at ngayong araw, susuriin ko kung anong naiwan dito. Kahit na nagsara na ang sakahan, tahanan pa rin ito ng maraming axolotl na naiwan dito para mamatay. Kabilang na ang malalaki, maliliit, at mga sobrang bihira na malamang hindi mo pa nakita noon. Pero hindi magiging madali ang rescue mission dahil habang tumatagal ang video, makikita ko ang maraming kakaibang isda, pagong, palaka, at iba pa. Nagsimula akong maghanap at agad kong nakita ang una kong axolotl. May nakuha ba tayo? Grabe mga tol, ang dumi ng pond na to. Hindi ako makapaniwala mga tol. Nakahuli na agad tayo ng axolotl. Ang lupit, mga tol. Sa unang salok may nakuha na agad tayo, pero baby pa siya. Tignan nyo yung maliliit niyang paa. Grabe ang cute niya. Ayun mga tol, nakahuli na agad tayo ng unang axolotl dito sa video. Pero pakiramdam ko marami pa tayong mahuhuli. Kaya ilalagay muna natin siya sa timba at tuloy-tuloy lang tayo. Kumuha pa tayo ng isa dito mga tol. Grabe, di ako makapaniwala. Tingnan ninyo yan mga tol. May isa na naman tayong axolotl. Medyo mas malaki ito. Ang astig talaga. Akala ko, sa maliliit na balde nakatira ang mga baby, pero habang tumatagal, lumalaki ang mga balde. Sino pa kaya ang makakaalam kung ano ang mahahanap natin? Habang nag-iikot ako, lalong nagiging wild ang lahat. Nakakakita ako ng axolotl sa paligid. Dalawa ang nakuha natin sa lambat, ang dami talaga nila sa ilalim. Apat na axolotl na agad at umpisa pa lang ito. Nilagay ko siya sa timba kasama ng iba at nagpatuloy sa paghahanap. Nakakita ulit ako ng isa. Tingnan mo. Doble laki niya kumpara sa iba pero baka hindi maganda kasi kilala ang mga axolotl na kanibal. Kaya sana hindi na lang inatake ng lalaking ito ang mga kapatid niya. Ang astig sa axolotl, kaya nilang muling patubuin halos lahat ng parte ng katawan nila, pati utak. Makikita mo yan sa axolotl na ito. Natanggal ang paa niya. Ngayon, nasa gitna siya ng paglago ulit ng paa niya na nakakabaliw isipin. Kumuha ako ng lambat sa pond na ito at nahuli ko pa ng axolotl. Ang laki ng isa. Mas malaki siya kaysa sa isa at kulay berde. Hindi tulad ng ibang nahuli natin na itim lahat. Hindi ko alam kung mas bihira siya dahil doon o ano. Kung alam mo, mag-comment ka sa ibaba. Pero ngayon, oras na para lumipat sa susunod na pond. May nadiskubre agad akong nakakalungkot. Sa tingin ko, patay na ang albino axolotl. Ay, sandali. Hindi, gumagalaw siya. Hindi siya patay. Buhay pa siya. Akala ko patay na siya kasi, gaya ng nakikita mo, inatake siya dito. Buti buhay pa siya, pero pinapakita nitong kailangang magmadali at iligtas ang lahat dahil kaunti na lang oras nila. Kumuha pa tayo ng isa pang sandok dito, mga kaibigan. Alam na natin na may mga albino axolotl dito at mas bihira sila. Oh, may nararamdaman ako. Teka, ano yun? May isda sa loob. Anong ginagawa mo dito? Hindi ka naman axolotl. Teka, may nakita akong isa sa ilalim ng damo. Tignan ninyo, mga kaibigan. Ang ganda ng albino axolotl na yan at mas malaki kaysa sa una. Ang cute niya, mga kaibigan. Gusto ko ang mga albino kasi kita mo talaga ang loob ng katawan nila. Ang unique ng itsura nila, nakikita mo lahat ng laman loob. Sige, ilalagay na kita sa timba kasama ng iba. Isasama na rin ang isda.
Nagpatuloy ako sa paghahanap at sa susunod kong lambat, may nahuli akong kakaiba. Grabe, hindi ako makapaniwala, mga pare. Nakakuha tayo ng dalawang albino na axolotl sa isang lambat. Pero kung titignan mo ng mabuti, itong isa may pulang mata at itong isa may itim na mata. Ang may itim na mata ay tinatawag na leucistic na axolotl at bihira talaga. Kaya maganda ang natuklasan natin. Ngayon, ang leucistic na axolotl ang pinakamabihira sa lahat ng nahuli natin. Pero mamaya sa video, may mas bihira pa tayong makikita. Ngayon, ipinagpatuloy ko ang paghahanap at nahuli ko ang pinakamalaking axolotl. Grabe, mga kaibigan, nakuha natin ang pinakamalaking axolotl ngayon. Mga 5 pulgada siguro ang haba niya. Bata pa rin siya. Pero alam mo na ang ibig sabihin niyan. Kapag may mga bata, may malalaki rin. Kaya ilagay na natin siya sa timba at magpatuloy tayo. May nakuha na naman tayo doon, mga kaibigan. Sobrang nakakabaliw talaga ito. Maganda rin yung isa. Tingnan mo kung gaano kapula ang mga hasang niya. Nilagay ko na siya sa timba. Habang kinukuha ang susunod na lambat, may napansin akong kakaiba. Helen, tingnan mo ito. Parang golden axolotl yan. Ngayon lang ako nakakakita ng ganito. Sobrang bihira nitong axolotl na to, mga pare. At ang dahilan niyan ay kapag nagkaanak ang mga axolotl, karamihan sa kanila ay madilim ang kulay. May maliit lang na tsansa na maging albino sila. Mas maliit ang tsansa na maging ginto sila. Pagkatapos, bumagal na ang mga pangyayari. Sigurado akong nakuha ko na lahat ng axolotl sa pond na ito, kaya lumipat na ako sa susunod. Unang salok sa bagong pond. Tingnan natin ang makukuha. Ay, ano yan? Hindi axolotl yan. Grabe. Nagulat ako doon, mga kaibigan. Ito ang una nating nahuli na hindi axolotl. Tinatawag itong flower horn. Kung hindi ninyo alam, kilala ang mga isdang ito sa sobrang pagiging agresibo at pagpatay sa ibang isda. Siguro kaya walang ibang isda sa pond na yon. Nilipat ko ang flower horn sa sariling timba bago ako pumunta sa susunod na batya. Mas malaki ito. Kinakabahan ako, mga kaibigan. Pwedeng may kahit ano dito. Tingnan natin kung ano makukuha natin. Uy, may maliliit na isda dito. Ano yung nasa ilalim? Axolotl ba yun? Sandali. Isa yang maliit na lungfish, mga kaibigan. May maliliit siyang hasang na parang axolotl at maliliit na paa. Alam nyo ba, kayang mabuhay ng lungfish ng ilang buwan kahit walang tubig? Ang astig ng isdang ito. Ilagay na siya sa timba. Tuloy tayo. Pakiramdam ko marami pang isda dyan. Grabe. May nakuha tayo. Ano yon? Grabe. Maliit na Oscar ito, mga pare. Nagwawala siya sa loob. Pangalawang isda mula sa malaking timba ito, mga pare. Ang ganda nitong Oscar. Tingnan ninyo ang orange sa katawan niya. Ang astig. Tignan natin kung ano pang makukuha rito. Uy, mga pare, akala ko maganda na yung Oscar, pero tingnan ninyo kulay ng isdang ito. Para siyang bahaghari. Geophagus siya at pinakamalaki sa lahat ng nakita ko. Hindi ako makapaniwala na may ganitong kagandang isda na nakatira sa maruming pond na yon.
Nagtataka ako kung ano pa ang nandun sa ilalim. Uy, may nararamdaman akong malaki. Ano yun? Grabe, kinagat niya ako. Ang itsura ng isdang ito, kakaiba, mga pare. Wala akong ideya kung ano ito. Mukha siyang isang uri ng hito. Pero kung sigurado kayo, mag-comment lang kayo sa baba. Ngayon, sigurado na tayong may malalaking isda dito sa lawa. Kaya nagpatuloy ako sa paghahanap at may nahuli pa akong iba. Grabe. Oh, hindi, hindi, hindi. Relax lang pare, relax lang. Yan ay isang pike cichlid. Marami na kaming nahuhuli nito sa channel, pero ngayon lang talaga kami nakahuli ng ganitong klase. Ito ay isang spotted pike. Makikita ninyo kung bakit ganun ang tawag sa kanila dahil sa magagandang batik nila. Astig talaga, mga tol. Sobrang dami talaga naming nahuhuling isda dito. Kumuha pa tayo ng isang malaking sandok at tingnan natin kung ano pa ang makukuha natin. Siguradong may nakuha tayo. Ay grabe, ang laki ng isda na yan, mga tol. Alam ko na kung anong klaseng isda ito. Ito ay isang red-tailed catfish na halo ng tiger shovelnose. Kaya ang isdang ito ay pinaghalo ng dalawang dambuhalang hito. Kaya balang araw, lalaki siya ng sobra. Ngayon, napapansin ko na lumalala ang mga isda. At hindi doon natapos yon. Kumuha pa tayo ng isa pang malaking sandok dyan. Siguradong may nahuli tayo. Oh, parang may nakikita akong isda. Tingnan ninyo yan, mga kaibigan. Ang ganda ng maliit na clown knife fish na iyan. Nagtatago siya sa ilalim ng mga dumi. Oh, teka. Pero parang hindi lang siya ang isda doon. May nakikita pa akong gumagalaw. Oh, parang isang uri ng igat. Isa pala itong napakagandang fire eel, kaya pinagsama ko sila sa isang timba. Pagkatapos, isa na lang ang nahuli kong isda mula sa pond na ito. Kaya oras na para lumipat sa susunod. Nako Helen, tingnan mo. May isda doon. Nako, lumitaw siya para huminga. Ano yon? Hindi nga. Baby Ariana pala yon. Ang dali lang, mga kaibigan. Unang isda sa bagong pond at napakagandang maliit na arowana. Tara, ilagay natin siya sa timba at mag-explore pa dito sa pond. Helen, may malaki dito sa loob. Napakalaking lungfish ito. Mas malaki pa kaysa sa una nating nahuli. Siguro anak niya yung mas maliit kanina. Ibig kong sabihin, farm ito ng axolotl. Baka nag-aalaga rin sila ng lungfish dito. Hindi ko alam. Pero sa ngayon, ilalagay muna natin siya sa sarili niyang timba dahil medyo agresibo sila. Bumalik ako sa lawa at nagsimula akong makahuli ng malalaking isda. Ang laki ng Oscar na ito, mga pare. Tignan ninyo yan. Ang laki talaga. Relax lang pare. Sinusubukan ka naming iligtas. Isa yan sa pinakamalaking Oscar na nakita ko. Ang ganda rin niya. Tignan ninyo kulay niya. Kahit nililigtas namin siya, hindi pa rin siya masaya sa dahilan niya. Dahil malaki siya, ilalagay natin siya sa sariling cooler at babalik sa lawa para hanapin pa ang ibang halimaw. Tara na, siguradong may huli tayo!
Oh, ano yon? May nakuha tayo sa lambat. Di ko pa alam kung ano. Ay, grabe. 5 shovel nose yan, medyo bihira talaga. Hindi sila masyadong lumalaki pero astig pa rin. Sa ngayon, marami na tayong nailigtas na isda at axolotl. Pero napansin kong may farm pa tayong dapat tuklasin. Kaya kailangan nating magmadali. Tara na, siguradong may iba pang nandito. May naramdaman lang ako. Tingnan mo. Ang laki ng Oscar na yan, mas malaki pa kaysa una. Relax lang pare. Tingnan ninyo. Halimaw talaga yon mga tol. Sobrang taba niya. Siguro yan na ang pinakamalaking Oscar na nakita ko. Kumuha ako ulit ng isang sandok at may nahuli akong mas matindi pa. Aray! Ay, grabe. May tumusok sa akin. Ano yon? Ay, mas malaki palang hito yan mga tol. Ang sakit. Tingnan ninyo ang matutulis na tinik sa katawan niya. Mas malala pa sana yon dahil kung naipasok ko daliri ko sa mga tinik, pwede talaga akong mawala ng daliri. Buti na lang at hindi yon nangyari kaya dahan-dahan naming siya nilagay sa cooler. Ayan, nakakatakot talaga. Kumuha pa ako ng lambat pero halos wala nang laman ng lawa. Kaya tuloy lang ako sa galaw. Mas maliit ang mga susunod na lawa kaya posibleng mas maraming axolotl. Para malaman, magsimula ng magsalambat. Sa una parang walang laman ng lawa na ito pero biglang may nangyari. Ay, ano ba iyon? Grabe. Mga kaibigan, napakalaking pufferfish ito. Ngayon lang namin ito nahuli. Wala talaga akong ideya kung ano yon. Pero ang ganda niya. Tingnan mo yung kulay berde sa kanya, mga kaibigan. Kung alam nyo kung anong klaseng pufferfish ito, mag-comment kayo sa ibaba. Pero ang likot niya, ilalagay na natin siya sa timba at sisilipin kung may iba pang buhay sa lawa. Dahil sobrang agresibo ng pufferfish, malamang kinain na niya ang ibang isda sa lawa. Kaya nagsimula akong magsala gamit ang lambat sa susunod na lawa at agad akong may nahuli. O tingnan mo, nakahuli rin tayo ng isa pang axolotl. Malaki-laki rin ito. Tingnan mo yan. Tama ang direksyon natin mga pare. Sana makahanap pa tayo ng mas malalaki ang astig nito. Sige, ilagay natin si kuya sa timba at tingnan kung ilan pa ang mahuhuli. Malaking sandok dito. Ay, grabe. May dalawa pa tayo, pare. Ang dami nating nahuling axolotl sa video na to. Nagtataka ako ilan makukuha natin sa dulo. Pwede tayong umabot ng 100, hindi mo talaga masasabi. Astig yun. Isa pa medyo berde, yung isa itim na itim. Nagpatuloy akong maghanap at may nakita pa akong ilang axolotl sa pond. May isa na kulay kayumanggi. Hindi ko pa yon nakita. Hindi ako eksperto sa axolotl, kaya sabihin ninyo kung bakit kayumanggi ito. Siguro hybrid ng itim at albino na axolotl yon. Di ko alam, pero ang astig nun. Wala na rin akong ibang nakita sa pond na ito. Alam ninyo na ibig sabihin nun? Lipat na tayo. Sandali Helen, tingnan mo dyan. Wala na siya. Sumpa ko may batang pagong akong nakita sa loob. Nakakatakot. Sana walang kumagat sa akin. Sandali.
Ay, bato lang pala. Ay, ay. Grabe, amat. Tingnan ninyo yan. Nakuha ko rin siya, mga pare. Tingnan ninyo ang maliit na batang pagong na ito. Sa palagay ko, yellow belly slider ito. Sigurado rin akong ito na ang pinakamaliit na nakita ko. Kasing laki lang ng barya. Astig yun. Ngayon na alam nating may mga pagong, ilalagay natin siya sa timba at titingnan kung makakahuli pa tayo ng iba. Ay, sandali. Grabe, hindi ako makapaniwala. May nakuha na naman tayo. Tignan ninyo, ang ganda niya at kakaiba ang itsura, mas astig pa ang kulay. Huwag kang mag-alala, pare. Sasalbahin ka namin pati pamilya mo. Kung may dalawa, siguradong marami pa. Ang dami pala nila sa ilalim. Habang nagpapatuloy ako, may mga pagong sa paligid. Oh, Helen, may lumitaw para huminga. Wow, tingnan ninyo yung kulay nun, mga pare. Ang dilaw niya. Lahat ng nahuli nating pagong ngayon ay maliliit na baby pa lang. Pero ito ang nangyari pagkatapos. Oh, teka, parang nakita ko na yung nanay. Oh, oo. Oh, grabe ang laki nito, mga pare. May orange siyang tiyan. Ang astig nun. May nakuha tayong malaki at marami ring mga baby. Wala na akong nararamdaman dito sa loob, mga pare. Sa tingin ko, nakuha na natin lahat ng pagong. Ngayon naman, pupunta tayo sa aquarium ng isda. Wala akong ideya kung ano ang makikita natin. Dahan-dahan lang. May basag na salamin sa sahig. Parang nabasag ang aquarium, mga pare, at may mga patay na isda sa paligid. Nakakalungkot naman ito. Mukhang maliit na vampire fish yan. At may isa pa dito. Ano kaya yon? Parang albino geophagus yan. Ang sama nito, mga pare. Sana nailigtas natin ang mga isda. Pero mukhang nahuli na tayo. Buti na lang may ibang aquarium at may nakita agad ako. Grabe, tingnan mo. Hindi ako makapaniwala. May isda sa aquarium, pare. Huwag mag-alala, tol. Ililigtas ka namin. Nakuha ko na siya. Ang laki ng angelfish. Umiiyak siya at humihingi ng tulong. Wala akong nakita sa una, tapos lumapit siya sa salamin. Ang astig nun. Teka, parang may nakita pa akong isa sa loob. Tingnan mo, ayun siya. Ang lalaki ng mga angelfish. Kasing laki ng kamay ko ang mga to. Magandang senyales, pare. May buhay pang isda rito. Ilagay na natin sila sa timba at ituloy ang pag-explore. Ang liit ng tank na ito, mga pare. Di ko alam kung ano pa ang nandito. Ilagay natin ito at alamin natin. Oh, grabe, may isda dito. Ano yon? Ah, maliit na betta fish pala. Hindi tayo madalas makahuli ng betta fish dito sa channel na ito, pero ang astig nito. Saktong-sakto pa sa kulay ng suot kong damit. Habang nagpapatuloy ako, napansin kong puno ng betta fish ang maliliit na tangke at nahuhuli ko sila kaliwa't kanan. Hindi pa ako nakakakita ng ganito karaming betta fish. Biglang may nangyari. Helen, tingnan mo. Mayroong kung ano dito at hindi iyon betta fish. Ano kaya ito? Ay, hindi nga.
Isa iyang dambuhalang axolotl. Wow, ang laki niyan! Ang ganda ng axolotl na yan, mga kaibigan. Yan na ang pinakamalaki ngayong gabi. Tiyak isa yan sa magulang na nagpaparami ng mga baby na ito. Kung may isa, tiyak may kasunod pa. Kaya ilalagay natin ang dambuhala sa timba at itutuloy ang pag-explore. Walang laman ang susunod na tangke, kaya malamang namatay o nakatakas ang laman. Lumipat ako sa kasunod. Oh, may naramdaman ako. Kung ano man yon, madulas. Grabe. Sandali, ang daming axolotl dito sa loob. Parang lima ang nakita ko, mga tol. At pagkatapos ng kaunting paghahanap, nahuli ko sila. Tignan ninyo ito. Tatlo na tayo ngayon. Uy, tingnan ninyo to, may green na mata. Ano yon? Oh, may naramdaman ulit ako. Nakuha ko sila. Apat lahat ng axolotl. Astig, pero hindi ito yung malalaki na gusto natin. Ilalagay natin sila sa timba at magpapatuloy. May ilan pang tangke dito sa lupa, tingnan natin kung may makukuha pa. Grabe, may naramdaman ako. Parang isda yata. Ayun, ayun, nandoon na. Yan ay isang itim na itim na angelfish. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan. Sobrang itim talaga. May isa pa kaya dito? Baka magkapareha sila para dumami. Oo, tama. May isa pa akong naramdaman, nakuha ko na. May pares tayong itim na angelfish. Ang astig! Nakakalungkot, ang nakita ko lang sa huling aquarium ay patay na axolotl. Kaya ngayon, tutuklasin ko na ang ikalawang bahagi ng farm. Heto na tayo. Tingnan natin kung anong mga hayop ang nandito sa pond na ito. Sige na, bigyan mo ako ng maganda-ganda. Ay, teka, tingnan mo yon. May mga maliit na ulang dito at kulay pula at orange sila. Ang astig nun. Bihira talaga ang makukulay na ulang. Kaya sinubukan ko ulit manghuli. Bigyan mo ako ng ulang. Ay grabe, tignan nyo. May asul na ulang, mga tol. Ang laki nun. Mukhang may nakuha pa tayong orange na ulang. Astig talaga. Magkakaroon tayo ng hukbong ulang. Tara, ilagay na natin sa timba at tuloy-tuloy lang. Uy, may dalawa tayong asul na ulang. Tignan mo kung gaano kalaki ito. Grabe. Ang laki niyan, mga tol. Hindi pa ako nakakakita ng ganito karaming ulang sa buong buhay ko. Aray, kinukurot ako nung isa. Hindi maganda yan. Pakawalan mo na, please. Ayaw niya akong bitawan. Aray, kumuha ako ulit ng sandok at nahuli ko na lahat ng natitirang ulang. Tingnan ninyo kung gaano karami ang huli natin. Sobrang dami. Ay, tumatakas sila. Bumalik kayo sa lambat. Pagkatapos kong idagdag ang bagong ulang sa timba, nagpatuloy akong maghanap. Nako, Helen, tingnan mo. Parang may malaking igat dito, albino pa. Grabe. Buhay pa ba yan? Hindi gumagalaw. Sandali, mga kaibigan. Napakalaking albino na lungfish yan. Sa tingin ko, nagising ko siya. Gabi na ngayon. Nakahuli na tayo ng dalawang lungfish ngayon at ang isa ay albino na mas bihira. May ilan na akong ganito sa bahay. Pero ito na ang pinakamalaki kong nahuli. Medyo agresibo talaga sila ngayon. Kaya ilalagay natin siya sa sarili niyang timba at magpapatuloy tayo. Habang lumalapit ako sa susunod na batya, may nakita akong malaking isda. Subukan nating hulihin ito. Ay, si grabe.
Nandito siya. Isa na namang napakalaking Oscar. Kalma lang, pare. Kalma lang. Grabe, ano yon? Pangatlo na ba natin ito ngayong gabi? Ang lupit nun. Ang ganda nito pero gaya ng kita mo, madulas din siya. Kadiri yon. Sige, ilagay na natin sa cooler. Alam na nating may isda, tingnan pa natin kung makakahuli pa tayo. Sige na, bigyan mo naman ako ng maganda. Oh, ano yon? Tignan nyo ito. Isa na namang maliit na arowana. Pero tignan nyo kung gaano siya kapayat, mga pare. Nakakalungkot naman yon. Dahil isang buwan nang hindi pinapakain ang mga isda, hinala ko yung malalaki, kinakain na ang maliliit, pero walang makain ang maliliit. Huwag kang mag-alala, pare. Nailigtas ka na namin. Kumuha pa ako ng lambat at nakahuli pa ako ng dalawang arowana. Ano ba yan? Bakit ang daming arowana dito? Grabe, at may malaking water bug pa doon. Nakakatakot yon, tol. Ayaw ninyong makagat niyan, sobrang sakit. Habang nagpapatuloy ako, bumabagal ang mga pangyayari. Lumipat ako sa kabilang tube at nakita ko ang pinaka nakakatakot na hayop. May naramdaman akong kakaibang laki rito. Tingnan mo. Hindi ko magalaw ang lambat ko. Ayoko sanang ipasok kamay ko, pero kailangan yata. Ayoko talagang makagat. Nako, ano yun? Parang pagong ang naramdaman ko. Paano kung snapping turtle pala yon? Tatanggalin niya kamay ko. Tutusukin ko gamit ang lambat para makita siya. Heto na, nakuha ko na, gumagalaw siya. Sa tingin ko alam ko na ito. Hindi ako makapaniwala. Nakuha mo na. Naku po. Isa itong bihirang pagong na mata at isa ito sa pinakamalalaki na nakita ko. Nailigtas na namin ang ilan dito sa channel at sa bahay ko may magandang pond na puno ng mga iyon. Kaya siguradong ilalagay natin ang pagong na ito doon mamaya sa video. Ang astig talaga. Ngayon, mas maliit na ang mga lalagyan at nawawalan na ako ng pag-asa sa paghahanap ng dambuhalang axolotl. Naalala ko na may dalawang malaking lawang malapit sa pasukan ng bukirin kung saan nila nilalagay ang pinakamalaki at bihirang axolotl. Nagpatuloy ako sa pag-iikot at may nakita akong kakaiba. Grabe, tingnan mo ito. Grabe, may nakita tayong albino placos. Ang astig nun. Baka magkapareha pa sila para sa pagpaparami. At kung totoo yon, baka may mga anak din sila sa loob. Ilalagay muna natin sila sa timba at magpapatuloy sa paglalambat para makita kung may mahuhuli pa. Tingnan natin, may nakuha ba tayo? Uy, ano yon? Mga maliliit na albino placos ito. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kaliit. Ay, may isa pa. Sobrang liit nila. Muntik ko na silang hindi makita. Kung tatlo ang nakuha natin, siguradong marami pa roon. Balik tayo. Sumalok ulit ako at sa hindi ko inaasahan, may nahuli akong mas kakaiba pa. Grabe, may nakuha na naman ako. Sandali lang. Iba ito. Tingnan niyo yung mukha niya. Yak, nakakadiri ito mga pare. Sa tingin ko tinatawag itong bushy-nosed pleco. At halata kung bakit. Tingnan mo, kadiri talaga. Nagpatuloy ako tapos biglang nangyari ito. Ay, ano ba yan? May naramdaman akong malaki. Grabe. Nakita niyo ba yon?
Tingnan nyo, natakot ako doon, mga tol. Ang laki ng plako na yon. Pagkatapos mahuli lahat ng mga plako, lumipat ako sa susunod na lawa at agad akong nakahuli ng isa pang axolotl. Uy, ano yon? Isa na namang axolotl. Ang bilis nun. Alam na natin na may axolotl dito at malaki ito, ibig sabihin tama ang direksyon natin sa paghahanap ng halimaw. Sa ngayon, ilalagay muna natin ito sa timba at magpapatuloy. Tignan mo, ang liit nito. Uy, may isa pa sa ilalim nito. Mas malaki yon, mga tol. Astig. Dalawa agad nakuha natin sa isang lambat. Sa bawat lambat, mas marami akong nahuhuling axolotl. At nakakakita pa ako ng mga gintong kulay. Ginto ang kulay nitong isa. Grabe, mga tol. Nakakuha na naman tayo ng gintong axolotl, malaki rin. Ang astig. Ngayon, kahit bihira na, mas nakakagulat ang nakita ko sa sumunod na balde. Uy, ano yon? Palaka ba yon? Anong ginagawa mo dyan? Nako! Nako, dapat ka ba talagang nandyan? Grabe. Sa tingin ko African clawed frog ito. At mukhang ngayon lang tayo nagkaroon nito, lalo na yung albino. Talagang nabubuhay ang mga ito sa tubig, kaya posibleng may iba pa sa loob. Kaya kumuha ako ng isa pang lambat para alamin. At nakahuli pa ako ng marami. Ang dami naming nahuli. Grabe. Tignan mo yan. Parang lima sila. Kumusta, mga bata? Huwag mag-alala, nandito kami para iligtas kayo. Ay, tumatakas sila. Tignan mo. Parang kulay rosas ito tapos orange naman yung isa. Di ko alam bakit. Kung alam ninyo, comment lang sa baba. Astig talaga. Ilalagay ko na sila sa timba. Heto na ang sandaling hinihintay ninyong lahat. Dalawang malalaking lawa na lang ang puno ng axolotl. Sa tingin ko, alam ko na kung paano sila mahuhuli. Maglalagay ako ng bitag sa lawa, tapos mangingisda ako ng lambat sa kabila habang naghihintay. At titingnan natin kung ilang axolotl ang makukuha natin. Nagtayo ako ng bitag at gumamit ng lambat, tapos agad akong nakahuli ng axolotl. Ang galing! Totoo ba ito? Tingnan mo, nakahuli na agad tayo ng axolotl. At ang laki niya. Siya na ang pinakamalaki sa lahat ng nahuli natin hanggang ngayon. Mukhang nahanap na rin natin kung saan nagtatago ang malalaking axolotl. Kaya ilalagay na natin siya sa timba at magpapatuloy pa tayong mag-explore. Sige, kumuha pa tayo ng malaking sandok. Bigyan mo ako ng maganda. Grabe, di ako makapaniwala. Tignan mo ito. Ang laki at ganda ng gintong axolotl na yan. Gustong gusto ko talaga ang ganitong kulay. Kaya sobrang astig makakita ng ganito kalaki. Habang nagpapatuloy ako, ang dami kong nakikitang axolotl. Pero pagkatapos, nakita ko ito. Ano ba yan? Akala ko axolotl yon nung una pero siguradong hindi. Ang kakaiba ng itsura niyan. Parang mukhang isang uri ng salamander pero wala talaga akong ideya. Kung alam ninyo kung ano ito, paki-comment na lang sa ibaba. Pero kahit ano paman, ilalagay natin siya sa timba at ililigtas natin sila. Nagpatuloy ako. Sa susunod kong lambat, nahuli ko ang pinakamabihirang axolotl. Oh, may nakikita akong malaking axolotl. Di ako makapaniwala. Sa palagay ko, ginto rin ito.
Nagbibiro ka ba? Ang laki ng gintong yon. At tingnan mo kung gaano kaliwanag ang ginto niya. Mas madilim yung isa. Ang liwanag talaga ng isang yon. Nakakahuli kami ng malalaking axolotl pero may nakikita rin kaming maraming baby. Ayun, maliit na baby axolotl. Oh, teka, dalawa sila. Tignan ninyo, pare. Ibig sabihin, humihinga rin sila dito, pero mas pinapahirap nito ang pagsagip natin. Hindi lang malalaki ang dapat bantayan, pati mga baby rin. Sige, kunin pa natin ang isang malaking sandok. O, tignan ninyo. May isa na naman tayong nakuha. Mas malaking misteryosong butike. Ang laki talaga. Iba talaga itsura nila. Di sila kasing cute ng axolotl pero ayos lang. Ililigtas pa rin kita, kaibigan. Matapos ng ilang sandali, marami kaming nahuling axolotl pero unti-unti na ring nabawasan ang natitira sa lawa. Pero sila rin ang pinakamalalaki. Grabe ang laki nila. Helen, hindi ako makapaniwala. Ang laki ng axolotl na yan at mukhang golden pa. Nanginginig ako, hindi makapaniwala. Mga tol, isang oras na kaming nagsasala dito para maghanap ng dambuhalang axolotl at nakakuha rin kami ng isa. Sa tingin ko, oras na para tingnan ang mga bitag ng isda. Kung tulad ng dati, marami tayong mahuhuling axolotl. Eto na, mga tol. Angat na natin. Grabe, tingnan ninyo. Ang dami ko nang nakikitang axolotl sa loob. Tingnan ninyo kung gaano kalaki yon. Grabe, ilapag natin dito at buksan. Simulan natin dito kay Kuya, siya ang pinaka-bright. Wow, tingnan ninyo ang kulay niyan. Isa na namang golden na axolotl. Sige, ilagay na natin siya sa timba. Magmadali tayo, mga pare, ang dami nila rito, tingnan ninyo. May isa pang albino at golden. Oh, may malaki dito. Tingnan ninyo yan, mga pare. Mukhang melanistic axolotl ito at sobrang bihira. Kailangan nating ilabas itong malaki. Tingnan ninyo. Grabe, hindi ako makapaniwala. Siguradong world record yan. Tingnan ninyo siya. Higante siya. Ilipat natin siya sa timba kasi marami pa tayong kukunin dito. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa dami nila. Baka mamigay na lang ako kasi grabe talaga ito. Tingnan ninyo. Sunod-sunod kong hinuhugot ng maramihan. Astig kasi iba-iba ang kulay at klase nila. Ang galing. Sa tingin ko, nakuha na natin lahat, mga tol. Grabe, ang dami nating nahuli na axolotl, isda, pagong, palaka at ulang. Ngayon, dadalhin ko sila sa bahay ko para sa kanilang permanenteng tirahan. Dahil marami akong nahuling axolotl, siguradong mamimigay ako ng ilan. Kung gusto mo ng axolotl, i-like at mag-subscribe ka. Baka ikaw ang mapili kong bigyan ng libre. Pero sa ngayon, magkita-kita tayo sa susunod. Paalam.